Alam naman nating lahat na ang Pilipinas po ay nakasungkit ng apat na medalya sa Paris Olympics, kabilang na po dyan ang makasaysayang dalawang gintong medalya ng gymnast na si Carlos Yulo. At para po sa seryosong usapan tungkol dito, narito po si Attorney Chel Diokno sa segment na No Joke kay Chel Diokno.
Magandang gabi, Elaine, at mga ka-RH.
Yes po.
At shout out din sa mga kapwa kong Batanggenyo at Taalenyo. At sa lahat ng mga nanonood at nakikinig. Maghuntahan muna tayo ha. Siyempre, una sa lahat ay i-congratulate natin na si double Olympic gold medalist na si Carlos Caloy Yulo. At yung ating bronze medalist na sina Aira Villegas at Nesthy Petecio. At ang buong Team Philippines. Ikinararangal kayo ng buong bansa. Natupad actually, Elaine, yung prediction ng ating Philippine Olympic Committee na mag-uuwi ang koponan ng hindi lang isang gintong medalya mula sa Olympics.
Attorney. Opo.
Salamat sa napakagaling na performance ni Golden Boy na si Caloy Yulo. Tayo, dahil sa mga lahat ng mga atleta natin, ay tayo ay itinanghal na top Southeast Asian nation sa Paris Olympics. Ah, grabe ah. Okay ah. Pero ito lang, Elaine, kasunod ng tagumpay ng ating Pinoy athletes, naglabasan naman ang mga tinatawag na e-politiko. Yung mga epal na politiko na mas malaki pa yung kanilang mukha sa mga pagbati kaysa sa mga atletang nanalo. Ano ba yun? Joke? Gusto pang sapawan ang mga totoong bida na nagbuhos ng pawis, dugo at luha. Ang masakit dito ay kung gaano kalaking kaepal ang ating mga politiko, gano'n naman kaliit ang suporta ng ating pamahalaan sa ating mga atleta. Naglaan ang gobyerno ng 52 milyong piso o 52 million pesos para sa training at participation ng mga atleta natin sa Olympics. Maaring mukhang medyo malaki yung 52 million pesos, ano? Pero walang-wala naman ito kumpara sa 500 milyong piso na gastos para sa mahigit na 400 security ni VP Sara at sa 23 bilyong piso para naman sa bagong Senate building. Buti na lang ay nariyan ang pinansyal na suporta ng iba't ibang pribadong kumpanya sa ating mga atletang kumampanya sa Paris mula sa basketball, boxing, golf, gymnastics at iba pa. Pero ito, paano pa kaya kung dinagdagan pa ng gobyerno ang suporta sa ating mga atleta? Sa palagay ko, mas lalong aangat ang ating bansa sa larangan ng sports. Pero ano ang nakikita natin ngayon?
Kulang talaga ang suporta. Kadalasan ay kailangan mag-abono ang mga atleta para sa kanilang training, nutrition, equipment at international exposure. Nakakalungkot nga ang sinapit ng ating Olympic Women's Golf Team na sina Dottie Ardina at Bianca Pagdanganan na nag-do-it-yourself na lang sa uniform na ginamit sa event.
Mhm. Mhm.
Hindi man lang sila nabigyan ng tamang uniform para sa kompetisyon. Ang ibang atleta naman, binebenta pa ang sariling gamit para makalikom ng pondo. At may pagkakataon din naman na sa halip na suportahan, inaaway at ginigipit pa ng mismong National Sport Association ang atleta.
Mhm.
Naalala niyo ba yung sinapit ni pole vaulter na si ej Obiena?
Mhm.
Hindi ba't muntik pa siyang patalsikin sa national team at kinasuhan pa ng estafa ng Philippine Athletic Track and Field Association?
Hmm. Mm.
Mabuti na lang naayos ang gusot at naging bahagi ang bansa sa mga tagumpay ni EJ sa mga malalaking torneo. Totoo naman na meron tayong mga incentive at reward pagkatapos ng panalo. Sa ilalim ng Republic Act No. 10699, ang mga atleta na nagwawagi ng gintong medalya sa Olympics ay tatanggap ng 10 milyong piso. Ang mga silver at bronze medalist naman ay mag-uuwi ng 5 milyong piso at 2 milyong piso ayon sa pagkakasunod.
Mhm.
Kaya to be fair ay mas maayos naman ang sistema ngayon kumpara nung nanalo si Onyok Velasco ng silver noong 1996 Olympics.
Mhm.
Naalala mo pa ba yun, Elaine?
Attorney, medyo wala pa yata.
<laughs>
<laughs> Pero alam ko po yung history. Yes.
Yes.
Mhm.
Kasi nung time na yon, merong isang politiko na nangako na bibigyan niya ng 2 milyong pisong insentibo si Onyok, pero napako hanggang nabaon na sa limot.
Mhm. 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 Eh, alam na alam ko po kung sino 'yan.
Ohoy.
<laughs>
Maganda nga at may incentives at rewards na tayo ngayon.
Mhm.
Pero mas maganda kung sa umpisa pa lang ay nariyan na ang suporta ng gobyerno sa ating mga atleta. Mas ramdam na kasama nila ang buong bansa sa kanilang laban. Dapat maglaan ng regular at sapat na pondo para sa training, nutrition at international exposure ng ating mga athletes. At dapat rin i-review ang RA 10699 para lahat ng mga atleta ng buong giting na lumalaban para sa bansa ay may regular at sapat na suporta.
Mga kababayan, ang sports ay hindi joke.
Mhm.
Napakahalaga nito. Ang sports ay mitya ng pagkakaisa ng mga Pilipino. Tingnan nyo, kahit halos hating gabi na ang sabak ni Caloy Yulo ay nanatili tayong nakatuon sa ating mga telebisyon o sa social media para masaksihan ang kanyang golden moves.
Mhm. Yes.
Marami ang napuyat para subaybayan ang bawat suntok naman ni na Ira at Nesthy at ang bawat talon ni EJ. Ang mga atleta nga ngayon ang pinaghuhugutan ng inspirasyon ng ating mga kababayan para makalampas sa mga pagsubok sa buhay. Dahil sa kanila, maraming Pilipino ang muling nangarap na magtagumpay.
Mhm.
At dahil sa kanila, nakikita at nakikilala ng buong mundo ang lakas at galing ng Pilipino. Maraming bata nga ngayon ang gustong sumunod sa yapak ni Nina Carlos Yulo, ni Hidilyn Diaz at iba pa nating athletes.
Mhm.
Hindi lang para magkaroon ng magandang buhay, kundi para rin magdala ng karangalan sa ating bansa. Dapat lang na sila'y pagastusan ng gobyerno, dapat seryosohin ang suporta para sa atletang Pilipino. At hindi ito joke, no? Back to you, Elaine.
Mhm. Ako, attorney, alam mo, nakakatuwa ano dahil kahit medyo kinukulang ng suporta yung ating mga atleta, still tayo ay nakapag-uwi ng ginto at maraming maraming salamat po ano sa inyo, attorney, dahil alam niyo ba, attorney, nung bata ako, hindi naman ako nangarap maging atleta, no, pero I'm into basketball.
Uy, basketball.
Yes, basketball and volleyball.
Pareho pala tayo.
So may pagkaano ako kay pusong lalaki dati. So gusto ko talaga yung na-imagine ko, hindi maglalaro ako ng volleyball, basketball, parang nai-excite ako pagka ganon, attorney. Pero ngayon parang napunta sa microphone. <laughs> Microphone na lang, wag na yung ano. Pero attorney, mayroon tayong additional lang po doon sa diniscuss mo na tungkol po dito sa issue natin ngayon sa dalawa nating golfer. Itong si Dottie Ardina and si Bianca Pagdanganan.
Dati. At si Bianca, yes.
Ang National Golf Association of the Philippines, attorney, ay naglabas sila ng statement dahil ito palang Adidas ang kanilang official apparel sponsor ng Pilipinas ano sa ating delegasyon diyan sa Paris Olympics. Sila ay nag-send ng initial na set ng uniforms for approval ng International Olympic Committee bago ang kompetisyon, bago magsimula ang kompetisyon. Pero ito daw po ay na-disapprove at Nagpadala ulit sila ng bagong set ng uniforms at dinispatch nila ito going to Paris a week before the Olympics. Pero ang French Customs po ay hindi po pinayagan na i-release at na ito po ay yung package po ay kanila pong hindi ninawakan na po nila, nasa kanila pong pangangalaga.
Oh.
Kaya po despite po ng efforts ng mga opisyal, hindi po ito na-release on time. So yun po ang paliwanag po nila, opo.
Wow, ayun pala ang istorya diyan.
So nagkaroon po ng problema pero at least po naipaliwanag natin sa ating mga kababayan.
Yes.
Yes. And thank you so much po, attorney, for that. At sana sa ating mga kababayan, sa ating gobyerno, talagang sa start pa lang from the grassroots, na susuportahan, attorney, ano, yung atin pong mga atleta.
Yes, oo.
Ikaw, attorney, anong sports mo? Basketball din?
Nung nagsimula ako, volleyball, tas lumipat sa basketball.
Volleyball? Basketball. Bakit? Bakit?
Eh, hindi ko alam, eh, yun ang gusto ko.
<laughs> May change of hearts bigla.
Pero ngayon, badminton ang sport ngayon.
Ay, badminton! Ako gusto ko po bowling.
Oo. Ah,